Ano na, Diana? Deal?
Oh my God, girls! Hindi ko kaya. Sige na, Diana! Kiss lang yan! Sige na, Romeo, deal. Sa pisngi lang, ha?
Oo, sa pisngi.
Girls, anong nangyayari dito? Ano ginagawa niyo? Wala, coach. Walang nangyayari dito. Papunta na kami sa training. Coach, may binubulong lang si Romeo kay Diana. Ay, girls, ang laki ng problema natin sa country house. Diana, anong ibig mong sabihin? Hindi na tayo matutuloy sa country house? Nat, yung nakolekta nating budget sa school, hindi enough para dun sa rental sa country house. Ang mahal kasi ng renta niya, hindi ko matawaran. So, dun na naman tayo sa camp. Hindi, Kitty, matanda na tayo para dun sa camp. Dun tayo sa country house. Gagawan natin ng paraan, okay?
Diana, magkano pa ba yung kulang?
Oo, Diana, magkano? Kulang pa tayo ng twenty thousand. Ayaw na mag-chip in ng mga estudyante. Yana, kulang yung bunnies ng twenty thousand para dun sa country house. Eh tayo, enough ba yung pera natin? Hindi, kulang din. So ibig sabihin mag-chip in tayo? Yana, ano ka ba? Hindi tayo mag-chip in sa kanila. Kailangan makahanap tayo ng country house bago sila makahanap. So tayong sikat. Kailangan maghanap tayo ng cool house. Eto na nga, naghahanap na.
Hello girls, hulaan niyo sino ko.
Ryan! Ryan, meron ka bang extra forty thousand para sa cool house? Kailangan natin magrenta ng house. Oo, bago makahanap yung mga bunnies.
Oo girls, rich ako. Pero forty thousand? Hello?
Eh di umalis ka na dito, wala kang kwenta.
Okay.
Ice, wala namang bibili ng cocktail dito sa labas.
Pizza, bibili yung mga yan. Di mo ba nakikita? Nasa labas sila lahat. Mag-offer ka rin ng sweets, tapos sabihin mo sa kanila mag-tip.
Eh bakit nandyan ka? Hindi mo ako sasamahan?
Ako yung bartender eh. Kapag naubos yan, balikan mo na lang ako para sa next batch.
Basta, kapag walang bumili nito, papasok na ako sa loob ha. Sige, dyan ka na.
Guys, may problema. Short ng twenty thousand sila Diana para sa country house. Ayoko naman pumunta sa camp, no? Kailangan makaisip ako ng paraan. Pare, sorry ako. Wala akong masishare ah. Pambili nga ng damit ko, kulang pa yung pera ko eh. Lagi ka naman ganyan eh. So paano? Doon na naman tayo sa camp. Pare, oh, si Romeo. Tingnan mo. Hoy Romeo, saan ka pupunta? Hoy, basketball court namin to. Oo nga, Bonjing. Anong ginagawa mo dito? Hoy, dalawang lamok. Pwede ba manahimik kayo dyan? Oo. Ano yun, Bonjing? Sinong lamok? Gusto mo yata ng gulo ah. Basketball player ka ba? Umalis ka nga dito. Bilisan mo, layas. Gusto mo na yatang angkinin lahat, Smiley eh. Si Diana, etong basketball court. Ano pa? Gusto mo yata sa'yo lahat eh. Max, babanatan ko na to. Oo, napikon na rin ako.
Hoy, okay.
Bonjing, halika, mag-usap tayo. Walang problema.
One, two, three, four. Hello, frogs. Gusto niyo ng cold cocktail? Oo, gusto namin.
Oo, gusto namin.
Sandali, hindi libre yan. May bayad. Eh di umalis ka na sa harapan namin. Huwag mo kaming istorbohin. One, two.
One, two.
Wala pa akong nabebenta. Lahat na lang sila gusto libre. Yung mga bunnies kaya. Alam niyo, girls, meron akong idea. Alam ko nag-collect din yung mga rats ng pera para sa country house. Eh kung makipag-cooperate kaya tayo sa kanila, pagsamahin natin yung mga budget natin, baka makuha natin yung country house. Do you think, Diana, mag-a-agree yung mga rats? Yun nga yung problem, feeling ko hindi. Baka naman pwede silang pakiusapan. Girls, gusto niyo ma-refresh? Eto cold cocktail. Thank you, pizza!
Thank you, pizza.
twenty-five per cocktail. Okay, pizza. Babayaran namin mamaya sa cafe. Okay.
Girls, eh kung magtinda kaya tayo ng cocktail dito. Tingnan mo si Pizza oh. Ano sa tingin nyo?
Hindi, mascot. Hindi kakayanin ng income natin sa cocktail yung budget. Aabutin tayo ng isang taon sa pagtitinda bago natin makuha yung pera. Narinig mo yon, Yana?
Oo, Layla. Ninenervyos na yung mga bunnies.
Ninenervyos na yung mga bunnies. Hindi na sila makakahanap ng country house. Hello guys, kumusta?
Hello guys, kumusta?
Hello, Teacher Mike!
Hello, Teacher Mike. Kumusta?
Kumusta? Wow, Teacher Mike, mukha yatang meron ka ng love life.
Nagtitate na sila. Ang bilis naman. Guys, walang malilate, okay? Sunod na kayo.
Cheerleaders sa gym. Ano? Si Teacher Mike in a relationship?
Layla, kalma. Si Teacher Mike lang yan.
Yana, tara na nga!
Bakit nagpapanik ka?
Lip gloss. Blush brush.
Ah, saan dito yun?
Dima, ilang beses ko na ba in-explain sa'yo? Eto yon. Tandaan mo kasi. Eye brush.
Ah... Uh, Kev, ano ba? Eto yun oh. Okay.
So boys, malapit na yung bakasyon sa country house. Umorder ako ng twenty swimsuits. ten light green, ten light blue. Sino magbabayad? Dima, ikaw o si Kev?
Ba, Green, anong kinalaman ko dyan? Kaibigan lang ako ng boyfriend mo, kaya tigilan mo ako ah.
So anong ibig niyong sabihin? Magsa-sunbathing ako, suot yung underwear ko, ha? Dima?
Dima? Green, pwede naman dalawa. Green tsaka yung blue. Hindi mo naman kailangan ng twenty swimsuits.
Boys, hindi niyo talaga naiintindihan, no? Siyempre, kailangan ko iba't ibang design. Yung isa, one piece. Yung isa, with ruffles. Yung isa, with strings. Yung isa, two piece. Ano, naiintindihan niyo na? O kailangan ko pang i-explain ulit?
Green, hindi ka namin naiintindihan. Basta Green, dalawang swimsuits lang ang bibilin mo. Malinaw ba yun?
O sige, Dima, ten.
Five.
O sige, six. Okay na, deal?
Pare, sige na. Wala ka ng choice. Okay, Green. Anim. Anim lang ha.
Dima, the best ka talaga. Ang bait-bait mo. I love you. Highlighter brush, akin na. Ano ka ba? Eto.
Pare, hinga lang. Hinga. Kaya mo yan.
Ice, pizza, apat na lemonades. So girls, ano nang gagawin natin sa twenty thousand? Eh yung mga frogs kaya baka may pera sila. Nat, good idea. Sa tingin mo magbibigay sila? Tsaka Nat, ayoko silang kausap. Eh di ako na lang kakausap. Frogs, girls. Ano yun, Bunny?
Ano yun, Bunny?
Frogs, gusto niyo bang mag-chip in para sa country house? Sasama kayo, di ba?
Kulang kasi yung budget namin. Hindi naisip ni Teacher Mike yung ibang gastos.
Hindi na namin problema yon. Nag-contribute kami ng pera para sa country house.
So, nakahanap na kayo ng country house, di ba?
Hindi pa, Frogs, kasi nga kulang yung nakolekta ni Teacher Mike. Sa budget natin ngayon, bulok na country house lang yung marirent natin. Siyempre gusto natin yung magandang country house, di ba? O baka naman gusto nyo dun sa bulok? Sandali lang! Siyempre gusto namin dun sa magandang country house, yung may shower. Sophie, huwag ka nga sumigaw. Okay, Bunnies, magkano kulang? Magkano pa yung kailangan?
Ah, uh, twenty thousand.
twenty thousand!
twenty thousand? Saan naman kami kukuha ng twenty thousand? Masyadong malaki.
Pizza, kailangan natin ng orders. Huwag puro lemonade. Mag-offer ka ng salad tsaka dessert.
Ice, hindi sila mag-order. Kailangan nila ng pera. Short sila.
Pizza, ano bang problema mo? Hindi ko gusto yan. Ayusin mo yung attitude mo tapos mag-offer ka na.
Eh di ikaw na lang mag-offer.
Hi, girls. Ah.
Hello, boys!
Hello, boys!
Smiley, walang gustong mag-contribute ng twenty thousand. Kulang kami para dun sa country house. Sa budget natin ngayon, bulok na country house lang yung marirent natin. Boys, order ba kayo?
Oo, mojito.
Tsaka salad?
Ang sabi namin mojito, hindi salad.
Okay. Diana, anong problema ng mga boys?
Diana, anong problema ng mga boys?
Ewan ko. Boys, anong problema? Bakit kayo nagtatago dyan?
Max, okay ka lang?
Ah, Mary, wala to. Okay lang ako. Okay lang ako.
Eh bakit parang malungkot ka? Ano yun?
Smiley, anong problema? Kung yung country house yung iniisip mo, don't worry, gagawan natin ng paraan. Huwag ka na ma-stress, okay?
Hindi, babe. Hindi to about sa country house. Okay lang ako.
So anong problema?
Sige, Romeo, sabihin mo, sino sa kanila? Yan, uncle, sila.
Boys, anong problema nyo?
Hoy, kayong dalawa. Gusto nyo ba makick out?
Walang pwedeng mang-away kay Romeo, okay? Naintindihan nyo? Smiley, anong sinasabi nila?
Diana, tanungin mo si Romeo.
Teacher Mike, Romeo, ano bang nangyari? Girls, wag nga kayo makipagrelasyon sa mga boys na yan. Iwasan nyo sila. Coach, anong ibig mong sabihin?
Coach, anong ibig mong sabihin?
Ano ba talaga yung nangyari? Boys?
Yan, yung dalawang yan, pinagtitripan tong si Romeo. Tapos, ayaw siya paglaruin sa basketball court. Oo, uncle, lalo na yan si Smiley. Paalisin na yan dito.
Smiley, di ba sinabi ko na sa'yo na wag mong pakialaman yang si Romeo?
Bakit, Diana? May gusto ka kay Romeo? Bakit ba pinagtatanggol mo siya?
Smiley, ayaw lang kitang mapahamak. Hindi mo ba naintindihan? Pamangkin siya ni Teacher Mike.
Diana, si Romeo ang nag-umpisa.
Max, relax ka lang.
Mary, hindi mo ba naintindihan? Tapos na kayo ng mga basketball players na yan.
Max, Smiley, sa headmaster. Ngayon na, bilisan nyo na.
Oo.
Tara pare.
Smiley. Girls, kawawa naman sila. Girls, sorry. Tapos na kayo ng mga boys. Oh no, bunnies.
Oh no, bunnies! Welcome to the Singles Club!
Welcome to the Singles Club.
Bilisan nyo, pumunta na kayo dun.
Girls, ano pang ginagawa niyo dito? Mag-uniform na kayo. Diretso sa gym. Nakakainis. Hate ko na talaga yung Coach Abby na yan.
Oo, ako din. Isusumbong namin kayo kay Coach Abby.
Isusumbong namin kayo kay Coach Abby.
Lagot kayo!
Lagot kayo. <laughs> Mga sumbongera.
Mga sumbongera.
Girls, ang cool, diba? Tapos na sila ng mga basketball players. Yes, yes, yes. Mag-party na tayo.
<laughs> Ang tagal ko nang hinihintay to. Grabe.
Girls, feeling ko hindi na ako tatagal sa cheerleading. Magko-quit na ako. Kami rin!
Kami rin.
Ayoko nang makikitang kasama niyo yung mga cheerleaders.
Oh my God, girls!
Etong si Romeo ang nauna eh. Oo, yan ang nauna.
Narinig niyo
Tumahimik kayo!
Masyadong boys, manahimik kayo.
ba yon?
Teacher Mike, kausapin mo yung pamangkin mo.
Kawawa naman yung mga boys natin.
Panggulo lang yan.
Sumasagot ka pa?
Smiley, tigilan mo ko ah.
Kawawa naman si Max. Ano na kaya nangyari sa kanya?
Dapat kasi hindi din na pinatulan si Romeo. Alam mo, Kitty, maswerte ka wala yung timur mo dito. Kung hindi, kasama rin siya dun sa headmaster's office.
Girls, wag na nga kayong mag-away.
Oops. At anong pinapakinggan niyo dyan sa headmaster's office?
Bakit? Anong nangyari?
Bakit? May trouble?
Rats, wala kayong pakialam. Pwede ba? Umalis na kayo dito.
May problem yung mga boys namin.
Oo, big problem. Ano pa nga ba? Eh, lagi naman kayong problema.
Hindi pa kayo nakakita ng country house. Kami malapit na kaming makahanap.
Oo, cool mansion. Talaga, Rats? Eh di sa amin na lang tong perang hawak namin. Di ba, girls? Huwag kang maniwala sa kanila, sinungaling. Hindi, girls. Hindi niyo pwedeng gastusin yan. Mas mabuti pang ibigay niyo sa amin.
Oo, gagamitin natin sa bus rental. Akin na.
Rats, etong sa inyo.
Etong sa inyo.
Rats, umalis na nga kayo dito. Okay, girls, magpalit na tayo ng damit. Boys, good luck. Oo, naririnig nila kayo.
Leila, mukhang lagot sila. <laughs> Yes.
Alam mo, Smiley,
<laughs>
Ba't di kayo makinig sa akin?
sa akin.
Matagal na ako nanggigigil sa Teacher Mike, pinagtitripan niyo pa yung pamangkin ko.
Yung pamangkin mo ang nauna inyo. Sumusobra na yung yabang nyo. Anong sumusobra? Yung pamangkin mo, kausapin mo.
Ryan, paano kami magiging sosyal?
Sabi mo, expert ka dito.
Girl, unang-una, ayusin mo muna yung buhok mo.
Ryan, mahirap kaya maging blonde.
Julie, sandali lang. Ryan, anong dapat kong baguhin?
Gigi, tignan mo naman yung palda mo. Hindi palda ng sosyal yan.
Okay, sige. Eh, ano ba dapat yung dapat kong isuot? Bibilin ko.
Okay girl, mag-iisip ako ng new look para sa'yo.
So Ryan, anong dapat kong gawin sa buhok ko? Kailangan ko ba siyang itrim?
Girl, kahit patrim mo yung buhok mo, hindi aayos yan.
Nakakatawa naman yung dalawang yan. Gusto nila maging sosyal, eh wala naman silang chance. Sabihin nyo nga sa kanila, boys.
Oo, wala silang pag-asa. Alam nyo, nung una ko nakilala si Julie, hindi naman siya ganyan. Mas maayos siya nun.
Ba pare,
Naaalala mo yung old love mo? <laughs> Hindi nakakatawa, pare.
Okay, aalagaan ko na yung hair ko.
Sa papalitan ko yung skirt ko kasi masyadong maiksi.
Oo, Gigi. Tapos maghahanap tayo ng cool boyfriends.
Kakalimutan na natin yung mga ex natin.
Gigi, kinalimutan na natin sila.
Sandali lang, girls. Gusto niyo ba maging sosyal para lang makahanap ng bagong boyfriend?
Girls, hindi kayo magiging sosyal. Huwag na kayong mangarap. Tignan niyo na lang ako. Eto yung totoong sosyal.
Green, ano ka ba? Hindi ka pa naman ganun kasosyal ah. Tumahimik ka nga. Guys, bayaan nyo na nga sila. Gawin nila yung gusto nilang gawin. Tara na.
Sinasabi ko lang naman yung totoo. Magiging sosyal kami!
Magiging social kami. Di ba, Ryan?
Di ba, Ryan?
Oo, girls. Basta makinig kayo sa akin, okay?
Ay, kailan ba magbabakasyon? Hindi na ako makapaghintay. Oo nga, girls.
Girls, sa wakas, magti-training na tayo. Walang malilate ha. Strict yung coach natin.
Mascot, may nangyaring hindi maganda. Etong Coach Abby na to, naiinis na ako. Sinabi mo pa, grabe siya.
Sinabi mo pa, grabe siya.
Girls, ano pa kayo? Magaling na coach si Coach Abby. Ang gawin nyo, magpalit na kayong damit. Maghihintay ako sa labas. Hi girls, may sasabihin kami.
Hi girls, may sasabihin kami.
Boys, pwedeng lumabas kayo. Magpapalit kami ng damit. Hindi namin kailangan ng losers dito.
Boys, pwede na kayong lumabas.
Pakisara na lang yung pinto.
Ah, ganun. Ayaw nyo na ba pumunta sa country house? Oo, girls. Magdadagdag kami pera.
Seryoso? Wow, ang cool niyo talaga. Okay, sigurado magugustuhan niyo yung rerentahan natin. Bakit hindi niyo naman kasi sinabi agad? Malaki kasi yung problema namin ngayong araw. Okay, boys, nasa na yung pera?
Okay, boys, nasa na yung pera?
Oo, no problem. Bibigay namin. Pero sa isang kondisyon, girls.
Siyempre, hindi naman kayo magbibigay ng pera ng walang kondisyon. Okay, ano yon?
Kailangan namin ng tulong nyo. Oo, girls. Tulungan nyo kami makapag-ayos kay Julie tsaka Gigi. Magdadagdag kami pera para sa country house.
Okay, boys, good idea.
Okay, boys, good idea.
Okay, tutulungan namin kayo.
Pero sa summer holidays lang ha. Ibigay niyo na yung twenty thousand. Magte-training na kasi kami. Galit na yung coach namin.
Ano?
Ano?
Magkano?
Magkano?
twenty thousand. Yun yung kulang, twenty thousand. Tsaka mahirap yung gusto nyong mangyari ha. Mahirap kausap yung mga girls nyo. Okay na losers, agree na kayo?
Girls, hindi pa ako nakahawak ng twenty thousand buong buhay ko. Masyado naman malaki yun. Tara na, Patrick.
Boys, hmm, akala ko pa naman okay na. Girls, magpalit na tayo ng damit. Girls, kailangan maging palaban na tayo. Oo, Diana, lalaban na tayo. Nakakainis, sa dami ba naman ng makikita siya pa?
Diana, gusto ko mag-offer ng tulong sa inyo.
Makinig ka, Romeo. Ayoko nang makipag-usap sa'yo. Kapag nakita ako ni Teacher Mike, baka pati ako mapunta pa sa headmaster's office. Please, tigilan mo na ako.
Romeo,
Romeo, ayaw namin ng problema.
Diana, ano ka ba? Hindi mangyayari sa'yo yun. Etong si Smiley kasi masyadong mayabang. Huwag kang mag-alala, Diana.
Girls, narinig niyo yon? Makinig ka, Romeo. Kapag na-kick out si Smiley dito sa school, malilintikan ka sa akin. Hindi ka magkakaroon ng masayang buhay.
Diana, hindi rin ako masaya kung wala ka. Alam ko short kayo ng twenty thousand. Tutulong ako.
Oh, wow!
Oh, wow! Diana, pumayag ka na.
Diana, pumayag ka na! Kunin mo na yung pera sa kanya, please. Girls, hindi ba kayo nag-iisip? Nasa trouble si Smiley ngayon dahil sa Romeo na yan. Ayoko. Pero Diana, kailangan na kailangan natin yung pera para sa country house.
Ano, Diana? Kailangan mo ba ng twenty thousand?
Oo, kailangan ko.
Okay, bibigyan kita.
Romeo, akin na yung pera habang walang nakakakita. Magpa-practice na kami.
Girls, ano ba? Tara na. Baka biglang dumating si Coach Abby. Magagalit Diana, kahit ano naman bibigay ko para sa'yo.
Yun.
Pero para sa twenty thousand, kiss mo ko.
Ano? Girls, nababaliw na talaga tong Romeo na to. Oo. <laughs>
Fair lang naman, Diana. twenty thousand kapalit ng kiss mo.
Romeo, ikis mo yung mukha mo. Kiss lang naman. Pumayag ka na. Diana, alam ko mahirap to. Pero isipin mo yung country house. Kailangan natin yon. Pumayag ka na. Kung hindi, mauunahan tayo ng mga rats.
Ano na, Diana? Deal?
Oh my God, girls! Hindi ko kaya. Sige na, Diana.
Sige na, Diana.
Kiss lang yan. Sige na, Romeo. Deal. Sa pisngi lang, ha?
Oo, sa pisngi.
Girls, anong nangyayari dito? Ano ginagawa niyo? Wala, coach. Walang nangyayari dito. Papunta na kami sa training. Coach, may binubulong lang si Romeo kay Diana. Anong akala niyo sa akin? Tanga. Romeo, pumunta ka kay Mister Mike. Ikaw, Diana, mag-uusap tayo. Halika na.
Diana, eto na yung pera. Alis na ako.
Girls, hindi ko na talaga kaya yung Coach Abby na yan. Nakakainis. Diana, kailangan umalis siya dito.
Oo, Diana.
Oo, Diana. Iisip ako ng paraan. Guys, like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. See you on our next episodes, guys. Nakakabaliw. Bye!
Bye!
Diana, huwag ka na mabad trip. May pera na para sa country house, oh. Ano yung Romeo? Sinong langaw? Ay, lamok pala. Lamok.
Alam niyo girls, meron akong idea. Alam ko nag-collect din yung mga rats ng pera para sa country house. Eh kung makipag-cooperate kaya tayo sa kanila, pagsamahin natin yung mga budget natin. Ano sa tingin niyo? Do you think, Diana, mag-a-agree yung mga rats? Yun nga yung problem.
Etong si Max tsaka Smiley, pinagbabawalan maglaro sa basketball court tong... Ah, ano kasi? Pamangkin ko.